Welcome sa Mind Your Body Channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos ng channel na ito.
Disclaimer: Ang mga impormasyon sa video na ito ay para sa edukasyon at kaalaman lamang. Ang mga payo o solusyon na ibinabahagi ay hindi kapalit ng propesyonal na medikal na konsultasyon. Kung may karamdaman o anumang kondisyon sa kalusugan, mahalagang kumonsulta sa inyong doktor o healthcare professional bago subukan ang anumang bagong remedyo o pagbabago sa lifestyle. Kumusta, mga kaibigan? Alam niyo ba kung ano ang pagkain na pinakamatindi sa pag-ubos ng vitamins sa katawan? Kung ang sagot niyo ay refined starches, tama kayo. Marami ang iniisip na sugar ang dahilan. Pero mas malala pala ang epekto ng refined starches tulad ng puting kanin, harina ng trigo, tapioca, corn flour, modified cornstarch, maltodextrin, at iba pang processed starches. Bakit? Para maproseso o ma-metabolize ang mga starches na ito at gawing enerhiya, kailangang gumamit ng maraming vitamins, partikular na ang vitamin B1, thiamine. Starch versus sugar. Sino ang mas nakakasira ng nutrients? Mas malala ang refined starch kaysa sugar dahil mas marami tayong nakakain nito araw-araw. Ang average na tao ay kumukonsumo ng humigit kumulang 50 pounds ng asukal bawat taon, pero halos 300 pounds ng starches ang nauubos natin. Kapag pinag-usapan ang glycemic index o kung gaano kabilis na itataas ng pagkain ang blood sugar, mas mataas ang refined starch kaysa sugar. Halimbawa, ang sugar ay nasa 74 sa glycemic index, pero ang maltodextrin ay nasa 180. Ibig sabihin, mas mabilis tumataas ang blood sugar dahil sa starches. Ano ang nagagawa ng vitamin B1? Ang vitamin B1 ay mahalaga para sa maraming proseso sa katawan. Number 1, digestion. Kung kulang ka sa B1, pwede kang makaranas ng mabagal na panunaw, kabag, pagduduwal, at maging constipation. Number 2, stomach acid at bile. Hindi makakagawa ng sapat na stomach acid at bile ang katawan mo kung kulang ka sa B1 na nagreresulta sa hindi tamang digestion. Number 3, nervous system. Ang kakulangan sa B1 ay pwedeng magdulot ng stress, insomnia, at mood swings.
Kung napapansin mong mabilis magalit o maging moody ang isang tao, baka kulang siya sa B1. Number 4. Pregnancy. Ang mga buntis ay mas nangangailangan ng B1 para sa sarili nila at sa sanggol. Kapag kulang sa B1, madalas silang makaranas ng pagduduwal. Narito ang mga sintomas ng B1 deficiency. Una, insomnia, hirap makatulog. Pangalawa, restless leg syndrome, hindi mapakali ang mga paa o binti sa gabi. Pangatlo, personality changes, madalas na mood swings. Pang-apat, muscle twitches at breathing issues. Maaaring maging sanhi ng hyperventilation, lalo na kung mataas ang lactic acid sa katawan. Panglima, psychosis at confabulation. Sa sobrang kakulangan sa B1, ang tao ay pwedeng magkaroon ng maling alaala o maging psychotic. Sino ang delikado sa B1 deficiency? Una, ang mga mahilig sa refined starches. Pangalawa, mga diabetic. Halos 100% ng diabetics ay kulang sa B1. Pangatlo, mga buntis at sanggol. Pang-apat, mga mahilig sa alkohol, kape at tsaa. Dahil binabawasan ng mga ito ang B1 sa katawan. Para makakuha ng B1, kumain ng natural na pagkain tulad ng karne, lalo na ang pork at liver, itlog, sunflower seeds, at garlic-derived B1, allithiamine. Mas bioavailable at maganda para sa nerve health. Huwag umasa sa synthetic B1 mula sa fortified products tulad ng tinapay. Mas mainam ang natural na sources. Bukod sa B1, kailangan din ng katawan ang magnesium para magamit ang B1 ng maayos. Ang magnesium ay, una, tumutulong mag-regulate ng calcium. Sobrang calcium ay pwedeng magdulot ng kidney stones at arterial calcification. Pangalawa, nakakatulong sa muscle relaxation. Kulang sa magnesium such as muscle cramps o Charlie horse. Pangatlo, mahalaga sa absorption ng vitamin D. Narito ang mga sintomas ng magnesium deficiency. Number 1, palpitations. Number 2, high blood pressure. Number 3, muscle weakness. Number 4, migraines. Number 5, insomnia. Narito naman ang pinakamagandang source ng magnesium. Number 1, magnesium glycinate. Rekomendado kung may deficiency ka. Number 2, natural sources tulad ng leafy greens, nuts at seeds. Payo sa ating mga kababayan, imbes na umasa sa supplements para ma-replenish ang nawalang vitamins, iwasan na lang ang refined starches. Ang simpleng pagbabawas sa mga pagkaing ito ay makakatulong ng malaki sa inyong kalusugan.
Tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.